Good morning guys. Good morning, good morning. Uh, ayun, pabalik na naman tayo mga five nine. Baha pa rin, no? Hindi pa rin nawawala yung tubig. Sa high tide to mga five nine. Mas tataas pa to mamaya alas siyete. Kaya hirap maglakad dito. Oh. Kumusta kayo dyan mga five nine? Shout out sa inyo dyan. Sana safety tayong lahat. Kasi mayroong mga lugar ngayon na mas mataas pa rin yung tubig mga five nine. Yun oh, bike bro ah. Pagod din yung mga five nine magbike. May delikado kasi dyan yung pumasok yung silupin sa ano, sa kadena mo. Baklas talaga yung mga pisa niyan. Yung mga R D. Ganyan nangyari sa bike ko kagabi. Baklas. Ah, kawawa tong Malabon na to mga five nine. Habang buhay na to ganito. Wala nang pag-asa. Pag tuloy-tuloy pa yung ulan mga five nine, hindi na to bababa. Dadaming dadamin tong tubig dito. Shout out sa inyong lahat dyan mga five nine. Ito pala yung daanan na to. Hulong Duhat yan dito mga five nine. Para sa mga gusto mag-update ng ano, baha dito sa Hulong Duhat, mga taga rito. Mas okay ngayon kasi wala nang basura oh. Kagabi, daming basura mga five nine. Pumunta ako ng Navotas kagabi mga five nine kasi akala ko walang baha roon. Doon pa, may ganun pa rin pala kalaki ang tubig. Ayun, kahit saan ka dumaan, baha.
Okay mga five nine, hanggang dito na lang yung video natin mga five nine. Update naman tayo mo bukas siguro, update na naman tayo dito yung ano sitwasyon. Maraming salamat sa suportahan nyo mga five nine. Shout out.